So, to this video, tatry kong gamitin ang aking Coco Collagen. Ngayon, tatry ko siya with my coffee. So, magko-coffee tayo. Kape. Yan. Coffee. Kukuha lang ako ng isang sachet ng Coco Collagen. And so, halo ko lang siya sa coffee ko. Guys, everyday natin itong gamitin para ma-boost natin yung ating collagen. So, this is for to fight anti-aging, magre-wrinkles tayo, so kulubot-kulubot yung ating mga face, ating balat. So, boost natin yung collagen natin. Mag-add tayo ng sugar kasi ang tabang. Pero kung ayaw niyo naman na masyadong matamis, so pwede lang hindi kayo mag-add ng sugar. Yan, so tikman natin. Sarap! Kasi dahil may coconut pala to, kaya parang lasang coconut. Coco plus collagen. Kain tayo with my Coco Coco. So, ayan siya. This is my Coco Collagen. So, my coffee. Sarap. Ayan. It's the kape with